Para sa mga nawawalan ng pag-asa. Magandang araw mga kaibigan. Sa bawat tahimik na gabi, may mga pusong umiiyak ng hindi naririnig. May mga matang nakangiti sa harap ng iba, pero sa loob, may mabigat na pinapasan. Marami sa atin ang dumadaan sa unos, sa sakit, sa pagkatalo, sa pagkawala, at minsan parang wala ng dahilan para mabuhay. Pero kung ikaw ay isa sa kanila, kung ikaw ay pagod na, sugatan at halos sumusuko na sa buhay, pakinggan mo ito. Hindi ka nag-iisa. Ang bawat luha mo ay may saysay. Ang bawat paghinga mo, kahit mahina, ay patunay na ikaw ay lumalaban. At sa bawat araw na lumilipas, kahit walang kasiguraduhan, may pag-asa pa ring naghihintay. Hindi mo man ito nakikita sa ngayon, pero naroon siya, tahimik, matyaga, naghihintay sa tamang oras para yakapin ka. Ang buhay ay hindi palaging masaya, hindi palaging madali, pero ang kagandahan nito ay nasa kakayahan mong bumangon kahit ilang beses kang nadapa. Ang tunay na lakas ay hindi sa pagiging matatag, kundi sa pagtanggap ng kahinaan at pagpiling lumaban. Kaya sa iyo na nawawalan ng pag-asa, huminga ka. Umiyak ka kung kailangan, pero huwag mong kalimutang may mga taong handang umalalay, may mga pangarap na naghihintay, at may Diyos na hindi kailanman lumayo. Ang sakit ay lilipas, ang dilim ay maglalaho, at ikaw, ikaw ay muling babangon.